Hello guys, welcome ulit dito sa ating munting channel. Halika tayo mag worm casting gamit tong ating warming bin, DIY warming bin na ginawa ko. So, hope na may matutunan kayo sa video to at sana tapusin niyo yung video ito hanggang sa dulo. Hello guys, halika tayo mag vermi compost o mag vermicast. So guys, pag-usapan muna natin itong ating vermicast bin. So guys, kung nakikita niyo itong vermicast bin natin is meron siyang hose. Nilagyan ko rin siya ng hose para yung pag magdidilig tayo ng vermiworms o vermicast is dito lalabas yung tubig para walang aksaya at pwede natin pandilig sa halaman. Ito guys yung idea ko guys, no? Ito yung ginawa kong idea na vermicast bin. Tapos guys, yung loob pala nito guys, nilagyan ko rin ng kulambo. Yan, hindi natin gaano makita. Yan. Yan. Yung ng kulambo yan guys, yung pinaka mga butas ng ating hose para kung sakasakaling kapag nagdilig tayo ng vermicast, hindi papasok yung bulati natin dito sa hose tapos malulunod. Yan guys, kaya yan, lagyan natin ng kulambo o harang na screen. Yan. Tayo dito sa ating gagamitin compost. Bali nag-compost na ako guys, mga siguro mga kalahating buwan na tong compost na to. Kaya pwede na natin ipakain sa bulate. So guys, lagay na natin to sa ating vermicast bin. Yan. Yan, kung nakikita nyo, kulay black na, under decomposition na to. So, sa next videos natin, papaliwanag ko sa iyo, ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng compost. Yan. Saka ng fruit juice fertilizer. Yan, lalagay na natin yan guys. Nakikita nyo guys, oh. Yan, compost na yan. Lagyan natin siya.
Oh! Umapaw guys, bali bawasan na lang natin. Marami-rami. Ayan. Ay, may mga ano pa ng langka. Ayan. Tapos siksik na lang natin. Tapos guys, ilagay na natin yung ating bulate. So guys, bali ready na yung ating vermicast, ating vermicompost. Yan. Okay na rin yung kanyang pag-ano ng tubig. Pagkain ng tubig. Yan. Okay na rin yung pagkain ng ating bulate. So guys, punta naman na tayo sa bulate. So guys, ang gagamitin natin bulate is red wiggles. Yan. So mga ano-ano pa, gumagapang-gapang. Dahil wala tayong ANC or African Night Crawler, ito na muna yung gagamitin natin. Maganda din naman itong pang decompose o pang vermicast itong red wiggles natin. So guys, ilagay na natin siya. At kumayo kayo at magparami, sobrang konti. Oh, ayun, ayun malaglag. <laughs> Ayun yung malaglag ah. Ayaw nila magpalaglag, men. Epic fail pa tayo ah. Ayan. Hindi tayo na mismo magpapalaglag sa kanila. Ayan, marami kayong kakainin. Ayan, pati nagsisikapan na sila. Ayan. So guys, takpan na natin sila. Gusto kasi ng mga bulate yung mga madidilim na lugar. Kaya tatakpan ko na siya mamaya. So guys, hanggang dito na lang ako. See you na lang sa next video natin about vermicasting. So hope na may natutunan kayo sa video ito. At huwag nyo kalimutang mag-like and subscribe sa ating videos para sa ating mga future update videos. So guys, hanggang dito na lang ako. Happy planting!